Nilinaw ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi siya nag-resign out of delicadeza taliwas sa naunang pahayag ng Presidential Communications Office. Giit niya, nais lamang niyang itama ang maling impresyon na kusa siyang nagbitiw dahil hindi umano totoo na nagsumite siya ng resignation letter. Pero kung maaalala noong Mayo, kabilang si Bersamin sa mga miyembro ng gabinete na nagsumite ng courtesy resignation alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior bilang bahagi ng kanilang performance review. Sa panayam ng Malacañang Press Corps, sinabi ni Bersamin na ang tanging dokumentong kanyang pinirmahan ay ang liham na nag-a-acknowledge na napalitan na siya at ginawa niya ito noong hapon ng November eighteen, isang araw matapos i-anunsyo ng palasyo na nagbitiw umano siya. Dagdag pa niya, hindi rin siya kinonsulta bago inilabas ang pahayag ng P C O, bagay na ikinabigla niya. Gayunpaman, nilinaw nitong wala siyang sama ng loob at tinanggap niya rin ang pagpapalit dahil ang kanyang posisyon bilang Executive Secretary ay at the pleasure of the President. Binigyang diin ni Bersamin na nais lang niya maging malinaw na hindi siya kusang nagbitiw, lalo na at ayaw niyang isipin ng publiko na guilty siya sa mga ibinabatong akusasyon. Umiwas naman siyang sagutin ng direkta kung ginagamit ba siyang scapegoat upang pagtakpan ang mas malalaking issue at iginiit na hayaan munang gumulong ang mga proseso sa ilalim ng batas. Mababatid na nakaladkad ang pangalan ni dating E S Bersamin sa umano'y fifty billion insertion batay sa pahayag ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.